Aminado itong si Senador Sherwin Win Gatchalian na hindi niya inaasahan na italang seven point six percent Gross Domestic Product Growth noong taon twenty twenty-two. Ayon kay Gatchalian, mas mataas ang seven point six percent o yung pagtaas nga ng G D P sa kanyang inaakala dahil sa pandemic recovery effort ng pamahalaan para mapataas ang ekonomiya at trabaho sa bansa. Isa aniya sa malaking hamon na dapat na harapin ng pamahalaan sa ngayon ang pagbaba ng inflation rate, partikular na sa mga pangunahing bilihin tulad ng pagkain. Ayon kay Gatchalian, bilang chairman ng Ways and Means Committee, umaasa siya ng pagtaas ng G D P growth ng nakaraang taon ay malaking tulong para mapataas din ang revenue collection para mas magamit pa sa mga proyekto ng gobyerno para sa full recovery. Dagdag pa ni Gatchalian na mapapalakas din ito ng kumpiyansa ng mga mamumuhunan na makakapagbigay ng mas maraming trabaho at magpapaangat ng buhay ng mga kababayan sa kabuuan ng taon at sa mga susunod pang mga taon. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.